Good morning, guys! Magluluto tayo ng ginataang munggo. Ayan guys, at napakuluan ko na ito kaninang umaga. Yung munggo guys, binabad na ng mister ko kagabi pa lang. Kasi hinugasan ko mabuti yan kanina. At yung pinagbabaran niya guys, ayun, idinilig ko sa halaman, pati yung hinugas sa kanya. Hinugasan ko mabuti guys. Matatanggal na yung balat niya. Start na tayo mag-gisa. Kompleto ang rekado ko guys at wala lang kamatis. <laughs> May luya, bawang, sibuyas. At sibuyas dahon. At ito yung pangalawang gata. At ito yung unang piga. Unang piga. Huli natin yung ilalagay. Unang pigang gata. At ito ang ating masustansyang malunggay. Start na tayo mag-gisa. Initin muna natin ang kawali. Asin lang guys ang timpla ko niyan. Mamaya, asin lang dahil wala tayong patis na Lorenzo. Ilayo ko ng konti ang tripod para makapag-gisa tayo. Ayan, coconut oil ito guys. Lagyan natin ng konting mantika. Ayan.
Unahin natin ang luya. Ay, ano yun? Parang may humalo. My God. May naunang tulo talaga. Hindi ko alam kung ano yung itim. Ay, bangag yung chopping board. Wala lalo sa chopping board. Ang bawang at sibuyas. Ay, ang bango na guys. Rekado pa lang. Yung munggo at pork guys, nilagyan ko na yan ng asin. Konti lang idadagdag natin asin ngayon. At para magkalasa ang rekado natin, lalagyan ko rin ng asin. At ito na ang paminta. Ay, ang bango guys. Ang bango-bango. Hindi pala pwede kumanta. Baka makapiright tayo. Ako ay pupunta dito sa banda dito kasi nandiyan yung ating munggo at pork. Yan ang isusunod natin guys. Itong pork. Sangkutsa natin. Ay, parang ano, malambot na ba ito? Tingnan ko nga guys kung lumambot ba yung pork natin. Kasi parang malambot na rin yung munggo. Ah, malambot na pala. Kala ko hindi pa. Ah, malambot na pala guys. Pero isangkutsa muna natin para mas masarap.
Kita ba guys? Hindi ko mapatakilid guys yung camera at yung holder ng camera guys. Naka-scotch tape na. <laughs> Hindi na pwede ipatakilid. Sangkutsa muna natin sa rekado guys. Ang ating pork para yummy yummy. Lagyan ko ulit ng konting asin. Ayan. Asin lang talaga ang timpla natin guys. Asin pa rin na malinis kasi. Ay, kasi, ay, sorry. <laughs> Awon. Ay, nako, naka ano kasi sa karton guys yung tripod, nakapatong para hindi mababa ang tripod natin. Gusto ko yung naninikip siya sa kalaha guys. Masarap kasi pag naninikip sa kalaha. Talagang lalasa. Ayan. Yan na, natuyo na siya. At ilagay na natin itong labong.
At isabaw na natin itong sabaw niya. Nandyan ang lasa. Hala, ang dami. Hala, ang dami. 1/4 guys ng munggo. Ang dami. At balik tayo mamaya para hindi humaba ang video. Pakukuluin ko muna. Ayan guys, balik tayo. Kumulo na siya ng 5 minutes after kong nagisa, diba? Tanggalin muna natin ito. Ayan. At ilagay natin yung ating pangalawang gata. Hindi natin iuubos. Parang sinigang na naman itong ating munggo. Pero para sa kanya. Hindi ko iuubos guys. <laughs> Ang dami. Ayan na guys. Tuyok na ito. <laughs> Tuyok. Tanggalan ulit natin ng bula-bula. Pasok yung mangkok. Di ko na lang ilalagay yung sibuyas dahon guys. Tumama siya sa chopping board. Buti nga hindi yung kawali ang napasok. Ingat guys sa pagluluto. Dapat dito natin ilalagay yung chopping board sa may kalan. Ingat-ingat talaga. Maganda kung ang kalan natin malapad, may lalagyan tayo. Puhon ba guys? Bibili tayo ng lamesa na lang extra. At ilalagay ko na yung unang gata. Ayan guys, hinugasan ko siya pero di ko na lang ilalagay. May malunggay naman. Kahit hinugasan, baka madumi na. Ayan ang ating kakanggata. Ang ating unang gata.
Espeso na siya guys. At inubos ko talaga kasi nga unang gata yan. Nag-ilaw tayo para may ilaw. Uy, umalis ka dyan. Hindi, mahaba na ang video. Balik ako mamaya guys. Pag kumulo na yan. Ayan na guys. Tanggalan ulit natin ng bula-bula. Mga 5 minutes na po siyang pinakuluan guys bago ako lumagay. At ilalagay na natin yung malunggay. Sayang yung ano, <laughs> sibuyas dahon. Last naman din ito. Paano tayo extra? Hindi na lang. Dalawa naman ang sibuyas bombay ani. Kaya pala ang bango. Dalawa yung hiniwa kong sibuyas bombay guys. Yung bilog na pulang sibuyas. Sibuyas bombay ang tawag dito niyan sa Dumaguete. Sa atin, Bisayang Tagalog. <laughs> Ay, Bisayang Tagalog. Sibuyas na Tagalog. Ay, yung mas maliliit pala ang <laughs> sibuyas Tagalog. Yung may kasama pang tangkay sa dahon. Lagay na natin itong ating malunggay. Yan, ang ating bulaklak sa mungga, munggo, mungga. <laughs> May kayungit-yungit na ang vlogger. At ayan. Maluluto na yan. Malapit na tayo mag-out. Yehey! Luto na ang aming ginataang munggo. Ay, dagdagan ko ng konting ano guys, paminta. At konting asin. Tikman ko nga muna ulit. Tinikman ko ito kanina guys. Pero matabang-tabang kanina eh. Napakuluan naman kaya hindi ko muna aasinan. At baka umalat ulit. Diba matagal natin pinakulaan, mga 10 minutes yata guys. 5 minutes pagkalagay ng pangalawang gata at 5 minutes ulit. Uy! Hansel! 5 minutes ulit pagkalagay ng pangalawang gata. Ay, ng unang gata. Ayan, titikman ko ulit guys.
Okay na yan sa akin, guys. Medyo matabang. Ayaw ko umalat, guys, kaya okay na yan sa akin. Kung mayroong gusto magdagdag ng asin, sila na lang. Luto na. Yay, oh. Kumakain ka rin ba nito, guys? Thank you sa aabot sa ano, dulo ng video, guys, dito. Oh. Ganito lang, guys. Asin lang tinimpla ko. Paminta. Nakita nyo naman paano ako nag-isa. Oh. Salamat sa panonood, guys. At kukuhaan ko rin ng short video pang reels. <laughs> Thank you. God bless sa ating lahat.